Maririnig mo lang yung mga kuliglig. Hoy, ikaw na naman? Ha? Sagutin mo. Ano? Ba't ka nandito? <laughs> Ano?
Ako na nga, binreak niya.
<laughs>
I-break ko pa yun.
Ay, ang sarap naman dito. Ang hangin dito, wala kang, parang nakaka-peaceful. <laughs> Parang nakaka, ano naman ang loob dito. Ang hangin, tapos maririnig mo lang yung mga kuliglig. Wala kang makikita sa paligid ng mga broken broken na yan. Ayan guys, so tignan nyo, ang ganda ng paligid. Tapos dito sa kabila. Ha? Tama ba yung nakikita ko? Wait lang. Mukhang masisira pa yung pagtambay ko dito ah. Wait lang, may papakita ko sa inyo. Ayan guys, may pupuntahan lang tayo. May nakita ko eh. Hoy, ikaw na naman? Ha? Ikaw na naman?
Ano ba yun? Katambay lang ang tao dito.
O ba't ikaw na naman?
Wala, tumambay lang ako dito.
Parang nung nakaraan nakita lang kita dito ah.
Eh dito nga yung paborito kong tambayan. Nga ani.
Eh bakit nga? Ano bang meron sa tambayan na to at nandito ka lagi?
Mahangin!
Mahangin. Eh ginagaya mo ako no? Sinusundan mo ako no?
Ba't kita susunod?
O ba't ka nga nandito?
Hindi naman ikaw yung pangarap.
Pangarap mo. So broken ka na naman. Hindi ka pa nakaka-move on.
Sabi,
Ay ba't ka nga nandito? Ha?
patambay nga ni.
Bakit nga? Sagutin mo. Ano? Ba't ka nandito? Ha? <laughs> Ano? Ha? Ba't ka nandito? Ayan, iiyak-iyak ka na naman.
Gusto ko lang mapag-isa.
Pangatlong beses na kita sinabihan.
Gusto ko lang mapag-isa.
Mapag-isa. Gusto mo mapag-isa? Gusto mo mapag-isa? Magpakamatay ka. Doon, mag-isa ka doon. Hindi, lagi na lang kita nakikita na ganyan ka lagi. Kala mo, pasan mo yung mundo. Hindi mo naman pasan yung mundo.
Ba't kasi kailangan mangyari pa yung mga ganun?
Ano?
Kasi kailangan mangyari pa yung mga ganun.
Dapat hindi ka, dapat wala ka dito eh. Kasi itong lugar na to, ayan, yung mga ganyang pwesto. Ayan, ano to, pang relax lang to.
Nagre-relax na yung tao dito.
Hindi ka nagre-relax eh. Makikita ka ng ibang tao, para kang broken broken dyan eh.
Nagre-relax. Nagre-relax. Nagre-relax ako.
Nagre-relax o nagre-relapse?
Pareho.
Ikaw, kung gusto mo matauhan, gusto mo makamubon, gusto mong ano, yung talagang makalimot ka.
Sino ba namang may ayaw niya?
O pumunta ka ng Baguio, i-break mo yung curse doon. O.
Ako na nga, binreak niya.
<laughs> Eh, anong gagawin natin?
I-break ko pa yun. Break na break na ako niyan.
Yeah. Oh, ito na lang. Dadasalan na lang kita. Move on ka naman. Hindi ka na move on dito eh.
Naalala ko siya bigla.
O, naalala mo na naman.
Sinasabunutan niya din ako eh.
O, ito, oh, para maka-move on ka na. O, ito, oh, oh. O, ito, tingin. O, oh, oh.